Ang ganda ng sinag ng buwan ngayong gabi mga kabarangay. Oh, it's a... Yan, ang ganda ng ating uh, buwan. At uh, sa mga pagkakataong ito, ay bibisitahin natin ang ating evacuation center sa school. Ayan na nga. At uh, dumating tayo dyan sa ating uh, nakahandang evacuation center sa Balele Elementary School. At napansin natin may, na may mga ilang uh, pamilya na rin naka evacuate dito. Hindi pa man dumarating ang bagyong Pepito at ganyan ang paghahanda ng ating sanggunian sa maaaring mangyari at huwag naman sana mangyayari. Ay uh, ito na nga at nakahanda ng ating mga barangay police, ang ating rescue team together with the B S W sa paghahanda sa bagyong uh, Pepito. At uh, huwag naman sana nang ihahampong na tumama nga. Ito ay paghahanda lamang. At uh, napakaganda ng uh, gabing ito, lalo na at full moon. At napakaaliwalas ng paligid. So sana naman ay huwag na ngang uh, magtuloy-tuloy ang bagyong darating. Panalangin natin lahat. Sama-sama tayong manalangin na maging ligtas tayo sa maaaring mangyaring sakuna. At ito naman ay paghahanda ng sanggunian natin sa pangunguna ng ating uh, Kapitan Art Lirio at ng buong sanggunian. At uh, ika nga ay uh, mahirap na ang magbaka sakali, di ba? So, minabuti ng ibang uh, evacuees na manuluyan na nga dito sa ating evacuation center na tinalaga ng ating sangguniang barangay upang makasigurado tayo sa kaligtasan at uh, wala pa man ang bagyo ay talagang pinaghandaan na ng sangguniang barangay Balele ang maaaring mangyari. So busy-busy sa pagpapalista ang ating mga evacuees uh, diyan sa ating evacuation center at uh, lagi nakaantabay ang ating B H W sa maaaring mangyari. At uh, nagkataon naman na uh, natanong natin kung kumain na sila at ang sabi nila ay uh, hindi pa sila kumakain, dalawang pamilya ang hindi pa kumakain sa mga oras na yan. So naghanda ang ating uh, ibang mga kasama ng uh, lulutuing sardinas upang uh, ipakain diyan sa mga evacuees na naunang dumating sa ating evacuation center for tonight. At uh, ang mga facilities naman ay nakahanda na rin para sa ika nga ay maaaring mangyari. At uh, dadala ng mga evacuees ang kanilang mga kumot, mga unan, at ibang-ibang gamit. May mga bata pa nga dyan tayo nakita na mga maliliit na bata at talaga namang uh, ang pagkapatunay ay naririto at at tambak ang tsinela sa labas ng uh, room. So, uh, nakahanda ang sanggunian sa maaaring mangyari at sana nga ay sa, sabi ko nga sa inyo ay sama-sama tayo manalangin mga kabarangay na sana'y lahat tayo ay ligtas.
sa darating na bagyo at huwag naman sana sa atin na tumama at sa karagatan na lamang, ano.
Meron pa din sa
So nakahanda ang ating rescue team at ang ating mga M R B ay parating na rin.
Ha?
At uh, talagang uh, ang order ni Kapitan ay maging uh, alisto sa bawat uh, maaaring mangyari.
Nasaan si Begang? Nagluluto ga?
At kagaya nga na nakaraang uh, bagyo ay tayo ay naging busy sa pagre-rescue at nakakapote pa nga, mabuti natin hindi tayo sinipon at kamuntik na nga matamaan ng yero ang ating sang-, mga sangguniang nagre-rescue. So mag-ingat na lang tayo pare-pareho mga kabarangay at palagi nating uh, isipin na kaisa nyo kami sa inyong uh, kaligtasan. Ang buong sangguniang barangay ay lagi nakahanda at hindi uh, ika nga ay uh, nag-aaksaya ng panahon para sa ganitong mga pagkakataon. At palagi nyo tatandaan ang inyong suporta sa ating sangguniang barangay ay kailangan natin upang uh, bawat isa ay tayo magkaroon ng magandang ugnayan. And thank you so much for watching mga kabarangay.